ng size pero magkaiba ng presyo yun. Titingnan mo mabuti, huwag tatanga-tanga, Sally, ha?
Opo, Nay.
Noy, ikaw naman, huwag mong hayaan yung bumibili ang dumudukot ng sigarilyo dito sa kaha. At dumudukot yung mga yan eh, dumodoble. Noy, nakikinig ka ba? Ayun. Kaya hindi mo ako naririnig. Basa ka ng basa. Halika rito.
Aray, aray, aray!
Halika, pasok. Ang sabi ko, huwag mong hayaan kumuha yung mga... Kaya hindi ka nakakaintindi eh. Huwag mong hayaan kumuha yung bumibili ng sigarilyo dyan sa kaha. Ikaw ang kukuha. Sige na. Lumakad na kayo. At gagabihin kayo.
Nay, okay lang po ba kayo?
Doon kayo sa may simbahan pumesto. Biyernes ngayon at maraming nagsisimba. Sige na. Mm. Lakad. Mm.
Sally, balikan natin yung kabataan mo. Ano-ano yung mga natatandaan mo nung mga panahong iyon?
Tita Mel, yung masaklap na naaalala ko po noong kabataan ko ay yung gigisingin po kami sa bugbog ng tatay ko tuwing umaga, yung araw-araw niya pong pag-inom at pananakit sa nanay ko. Tapos tatakbo po kami sa barangay, duguan po yung ulo ko, mga gano'n po.
Ay! Sabi, buksan niyo ito! Hindi!
Umalis kayo dyan at lalong magagalit yan kapag hindi nakapasok. Kilala niyo naman ang tatay niyo, di ba?
Ah!
Nestor, ano ka ba?
Wala ka talagang kadala-dala, ano?
Natatak... Nata...
Ha?
Natatakot ng mga bata eh.
Wala kang kadala-dala!
Tama na po!
Tama na! Ano ba? Tama na!
Wala ka talagang kadala-dala, ano? Ha?
Aray ko! Alright!
Tama na po!
Wala ba lang kayong pagkain?
Tama na
Natatakot ang mga bata, hindi mo iniisip.
Bakit? Tinuturo mo siguro yung mga yan, ano?
Wala akong tinuturo yung ugali mo napakasama. Tuwing uwi ka rito ganyan, tapos mananakit ka.
Tinuturuan mo sila na ilak yung pinto para di ako papasukin!
Wala akong ginagawang ganyan.
Tumigil ka na!
Tama na po!
Tumigil ka na ba? Ha?
Oo na.
Ano?
Oo na. Mag... Gagawa na ako ng pagkain.
Hmm!
Tumigil ka na. Kasi ka na naman kasi eh. Sandali.